Masalita ka lang.
Ayan, good morning guys. Dito tayo sa dagat, madaling araw ngayon. 4:30 ng umaga. Dito tayo sa dagat. Ito yung natin huli oh.
Yeah.
Ayan. Tapos ngayon nagpapandaw tayo ng ating pangki guys. Pangsapsap. Ay, nalaglag.
Nahulog. <laughs>
Maliit. Mahina yung ano, sapsap ngayon ah. Dati dikit-dikit. Puro punit na ito guys oh. Ang laki ng punit. Pero nakakuha pa rin. Kahit ganyan. Puro punit oh.
Mahip.
Tumal.
Tum.
Ano. Ngayon lang walang isda dito.
Walang isda.
Dati ilang araw gabi ko dito na pagkain ko dito. Dami.
Ayan, may isa.
Sus, ito na. Parangan.
Parangan. <laughs>
Dilis. Ang hina guys, mahina. Oh, laglag pa.
<laughs>
Sapsap. Saan ka na? Ang dati ang dami dito. Ito pa.
Yan pa.
Fresh na fresh guys. Sapsap oh. Ang sarap nito kalamansian.
<laughs> Ay,
Ayan pa. Ayan pa.
yan pa isa.
Ayan pa. Yeah. Oh, yung sunod-sunod na.
Guys. Stop, stop. Ano isa dito? Baka nahulog.
Meron pa ba isa? Ito, oh, sa kamay mo.
Wala. Ay, nahulog na. Talakitok.
Ayan, talakito. Laki.
Yeah, guys.
Ayan, talakito. Masarap.
Talakitok, guys. Ito ang gusto ko dito. Nahuli ko itong ganito. Marami ito pag naggrupo eh. Ayun, meron pa.
Ang dami. <laughs>
Ayan. Kaso, yung bangka, umabante. Umabot.
Oh, mukhang liwayway na siya.
Overtake ko.
Yan na siya, oh.
Ay, huy, nalaglag oh.
Ano? Yung takito?
Ang laki oh. Kunin ko nga.
Laki. Ayan na. Namatay eh.
Ayun oh.
Kita ka na.
Ang laki.
Flashlight eh. Kaya na flashlight mo. Flashlightan ko.
Nahulog eh.
Ayan oh. Patay na eh. <laughs> Hindi na yan siya makalangoy.
Oh.
Laki pa naman. <laughs> Dun, dun. <laughs>
Nalaglag eh.
Yan guys, oh. Ganda na oh.
Akin na, akin na. Nahulog. Hindi nakakapit na maayos. Kanina pa kasi ito eh. Inano natin eh. Yan oh, sunod-sunod na oh. Oh, di ba? Ganda, pag ganyan. I-ano mo na kaya mahaba na yata.
6 minutes pa lang.
Pwede na yan.
Di, 12 minutes nga yung pang-upload mo eh. <clears throat>
Ayos. Ang laki ng ano ito.
Ito.
Ang laki ng talakitok.
<laughs> Nahulog.
May mga may nahulog pa dyan.
Sumabit sa bato.
Hmm? Dami na.
Sumabit sa bato. Daming talakitok, mga maliliit.
Kita pa siya, no? Ay, kasi nga uhunas pa.
Binibidyo mo.
Sunod-sunod.
Isang tayaan, no? Isang ulaman agad. Ang ganda talaga dito sa isda ito.
Yan, natakito. Hulog.
Ang hulog puti. Sa bangka.
Kina, sa'yo.
Bye bye guys. Thank you for watching.